Since lumabas na nga ang Pickle Arc Saga, ilan na nga ba lahat ng mga nakalaban ni Pickle sa buong series ng Baki? Sa aking pagsasaliksik mayroong 15 naging nakalaban si Pickle sa present time. Pero sa Baki series ang ating pagkakakilala kay Pickle ay galing itong dinosaur era at puro dinosaur ang kinakalaban nito katulad na lang ng T-Rexes. At hindi lang mga dinosaur ang trip kainin ni Pickle. Ultimo mga insekto ay kinakain nito. Pero ang unang naging matches ni Pickle during present time ay ang scientist na kung saan ang scientist ang mismong nanggising kay Pickle. Nang nakaharap nga ng scientist si Pickle, tinutukan niya ito ng handgun at binaril nga niya ito ng 3 beses. Pero hindi man lang tumalab ito kay Pickle. Nang kakainin na sana ni Pickle ang scientist, tumigil ito dahil narinig ni Pickle ang mga ingay sa labas at ang mga santadahang lakas ito ng army. Out of curiosity lumabas si Pickle at nilabanan niya ito until kinausap siya ng isang special soldier. At pangalawa nga sa matches ay ang unang paghaharap ni Pickle kay Yujiro Hanma. At dito nga hinamon ni Yujiro Hanma si Pickle. Ang ginawa ni Yujiro, nagpumilit ito pumasok sa salamin. At itinaas ang kanang kamao para masubukan nga ni Yujiro kung gaano nga daw kalakas ito ngang si Pickle. At sa pagkakataon na yun nakita ni Pickle ang isang T-Rex noong nakaharap niya si Yujiro Hanma. Ang ginawa naman ni Yujiro Hanma, pinorse niya na patumbahin si Pickle at bumalikdad nga dito si Pickle. At pangatlo nga dito ay yung Siberian Tiger, na kung saan ito yung naging una nitong naging pagkain. Sumunod nga dito ang naging laban ni Pickle at Retsu. Nagsimula nga dito ng first atakihin ni Pickle si Retsu pero na-block naman agad ito ni Retsu. At napag-alaman ni Retsu dito na malakas nga daw talaga itong si Pickle. At binigyan niya agad ito ng malakas na sipa sa mukha at pagsabay ng paghampas ng buhok nito sa mga mata ni Pickle. At patuloy pa din ang pag-atake ni Retsu kay Pickle, suntok sa mukha, sipa sa leeg at marami pang ibang pag-aatake ang ginawa ni Retsu. Nang walang ano-ano inatake siya ni Pickle na kung saan nawalan si Retsu ng malay. At dito nga sinimula ni Pickle kagatin ang balikat ni Retsu na ikinagising naman ni Retsu. Mabuti na lang nakaalis siya kaagad kung hindi kinain siya ni Pickle. Pero parang nawala sa katinuan si Retsu dito, inatake niya si Pickle nang hindi ito nasasaktan.
ぐるぐるパンチ。おそらくは多分人類最古。
Until lumabas nga nakamukha ni Retsu. At bigla lumakas si Retsu dito, pinagsusuntok at sipa na naman niya si Pickle at napatumba ito sa lupa. Pero bumangon naman kaagad si Pickle at nagstance na susugod at inatake nga itong si Retsu.
ぶつけていた。現代の盾と古代の矛。
At dito nga sinimulan kainin ni Pickle ang isang binti ni Retsu. Sumunod nga na nakalaban ni Pickle ay itong si Hanayama na nakasalubong nito sa kalsada. Nagsimula nga ito nang pinag-agawan nila ang isang kutsilyo until pisilin ni Hanayama ang kamao ni Pickle. Pero sinuntok siya ni Pickle na kung saan tumilapon si Hanayama dito. At nagtulakan nga silang dalawa. At nakaramdam ng isang parang isang dinosaur nga itong kaharap ni Pickle.
At hinawakan siya sa mukha ni Hanayama at sinabi na "We're done, Pickle." Bigla naman dumating si Baki dito. At nang makita nga ni Pickle in the first time, parang na-excite siya dito. At tinaas ni Pickle yung kamao niya kay Baki na parang makikipagkamay lang sana si Pickle. Pero siraulo talaga itong si Baki, bigla niya sinipa si Pickle sa mukha. Ang sabi ni Hanayama dito, ipagpatuloy niyo na lang sa underground ang laban niyo. Nang nasa arena na sila, sinipa agad siya ni Pickle nang wala man lang warning at tumilapon nga dito si Baki, yan binawian katuloy agad ni Pickle. Sumunod nga na laban ni Pickle ay si Katsumi Orochi. Pagpasok pa lang ni Katsumi, nakita niya dito si Baki na duguan at katatapos lang makipaglaban. Gulat na gulat si Katsumi nang pagpasok niya sa arena, todo cheer up ang mga tao sa kanya. At sumusuntok sa hangin ang mga kamay nito na tila parang isang aura na nagbibigay ng lakas kay Katsumi. Paglabas nga ni Pickle dito, ginulpi agad-agad ito ni Katsumi ng napakaraming suntok, suntok sa dibdib, suntok sa braso. At hiyawan nga dito ang mga tao. Pero hindi naman ito ininda ni Pickle. Pero sinundan agad ng sipa sa bayag at tuhod sa chin si Pickle. Pero hindi pa din ininda ni Pickle ang mga pag-atake ni Katsumi. At umatake din si Pickle na kung saan lumipad ng nalayo at dapa sa sahig si Katsumi. At sa pagtayo nga ni Katsumi, gumamit siya ng isang teknik na kung saan ang mga buto nito ay parang magiging isang goma sa bilis at lambot. At sumuntok nga si Katsumi ng napakalakas ng suntok na kung saan napaluhod dito si Pickle. Pero ang nagiging kapalit ng bawat suntok ni Katsumi ay yung pagka-damage ng mga braso nito. Nang sumugod ulit si Pickle, binigyan niya ulit ng isang magkabilang sipa at suntok sa mukha na kung saan bagsak ulit si Pickle sa laban, hiyawan naman lahat ng mga taong nanood. Na ang sinisigaw, mag-subscribe daw muna bago ipagpatuloy ang laban. Pero ang balik kay Katsupoy este Katsumi ay yung back damage ng kanyang teknik. Na halos madurog ang mga paa at kamay nito sa lakas ng kanyang pag-atake. At parang natuwa pa dito si Pickle na ang tingin niya kay Katsumi ay isang pagkain. At nang aatake na nga si Pickle ng charge attack na ginamit niya kay Retsu. Sinabayan ito ng pinakamalakas na suntok ni Katsumi na kung saan ang kanang kamay nito ay natanggal ang laman. At bagsak nga si Pickle sa lakas ng suntok ni Katsumi, hiyawan naman ang mga nanunood na ang sabi, nakasubscribe ka na ba? Pero ang akala ng lahat panalo na si Katsumi, nagkakamali sila. Bumangon ulit si Pickle at kinain ang kanang kamay ni Katsumi, na kung saan nawala ng malay si Katsumi dito. At nang lalapitan ulit ni Pickle si Katsumi, dinasalan niya ito. Hindi ko alam mga kaibigan kung anong ginagawa ni Pickle after niya makakuha ng pagkain, nagdarasal kasi ito. Sumunod nga na kinalaban ni Pickle eto ngang si Musashi. Pinilit ni Musashi na dalhin nga daw siya ni Tokugawa kay Pickle. At nang magkaharap nga silang dalawa, bigla na lang naging agresibo dito si Pickle, inatake agad niya si Musashi. Pero may isang teknik si Musashi na slice kahit wala itong katana na hawak, sa pamamagitan lang ng mga palad nito, talagang namalipit si Pickle dito. At umatake pa din si Pickle at sinipa nga si Musashi dito at nakaiwas naman si Musashi.
At nagposisyon na naman si Pickle ng sphere attack, palagay ko mga kaibigan ito ang pinaka-special ability ni Pickle yung sphere attack or charge attack, kasi every time na makikipaglaban si Pickle lagi niya ito ginagamit. At inatake nga niya si Musashi pero hinawakan lang ni Musashi ang dalawang kamay ni Pickle. Nang nadikdik na nga si Musashi sa pader, tumalon siya at inuntog niya si Pickle sa ulo. At napahiga nga si Pickle sa sahig at dito nga inilabas nga ni Musashi ang kanyang katana. Pero patuloy pa din ang pagsugod ni Pickle kay Musashi. Pero inispada lang siya ni Musashi mula sa mukha hanggang sa katawan na kinahiwa nga ni Pickle. Pero sumuntok pa din ng napakalakas si Pickle at tinamaan nga si Musashi dito at tumilapon ng malayo. At naiwan nga sa katawan ni Pickle ang katana ni Musashi at napakagrabe ng pagkakahiwa sa katawan ni Pickle dito. At pinulot ni Pickle ang katana ni Musashi. At nang aatakihin ni Pickle si Musashi gamit ang espada. Pero dalawa pala ang espada ni Musashi, tinamaan si Pickle sa mata. Pero hindi pa din ito ininda ni Pickle at kinagat nga niya si Musashi sa balikat. Pero patuloy pa din ang pag-espada ni Musashi kay Pickle na kung saan puro hiwa na ang katawan ni Pickle dito. Patuloy pa din si Pickle at patuloy din si Musashi sa pag-espada si Pickle. Grabe mga kaibigan, sarap siguro panuurin ta, masyadong brutal ang mga fight scene. At nang isang sandali, nakita ni Pickle si Musashi na parang isang malaking insekto. At bigla na lang natakot dito si Pickle at nagbigla na lang ito tumakbo ng puro sugat ang katawan. Grabe, hindi naman kasi patas ang laban kung gagamitan ng weapon si Pickle. Kayo ba mga kaibigan, kung mano-mano lang ang laban siguro si Musashi ang tatakbo dito. Napaka-unfair naman kasi, kung sa bagay si Yujiro Hanma nga nung naglaban sila ni Musashi hindi man lang nahiwa ang katawan ni Yujiro Hanma. At siyempre kung nagustuhan mo ang ating video review, makihingi ng isang like mo dyan, masaya na ako. And see you in the next video guys, maraming salamat.